Lalaki walang pagod na inalalayan ng kapatid na may cerebral palsy sa triathlon. Ang kwento nila, alamin. Nang mabalitaan nila ang tungkol sa IronMan, isang triathlon competition na pagdesisyonan ng magkapatid na sina Pedro at Miguel Ferreira Pinto na sumali. Ang kakaiba rito, merong cerebral palsy si Pedro. Bakit nga ba sumali ang magkapatid sa ganitong physically demanding na sports event? Alamin natin. Oportunidad para kay Pedro ang paglahok sa IronMan Triathlon upang maglunsad ng isang national movement ang magbigay ng awareness na nararanasan ng mga taong may cerebral palsy. Upang makalahok sa IronMan Triathlon, walang pagod na inalalayan ni Miguel si Pedro. Isinakay niya ito sa bangka sa 3.8 km swimming event. Hinila gamit ang bike trailer sa 180 km cycling event at itinulak sa wheelchair sa 42.2 km running event. Naging matagumpay ang pagsali sa naturang kompetisyon ng magkapatid na kilala na ngayon bilang Iron Brothers. Ilang kumpanya at individual ang nagkaloob ng donasyon para sa mga kagamitan nina Pedro at Miguel at para sa Association of Cerebral Palsy of Lisbon. Patunay ang pagkakaisa nina Pedro at Miguel na galing sa pagmamahal at suporta mula sa pamilya ang totoong lakas. Ikaw, ano ang masasabi mo sa nakakaantig na kwento nina Pedro at Miguel?
DWIZ Research Report. Report.